o mao siya ang uh, dala na ko karon no, is ang suot na ko um, siya ang uh, attire sa amo um, ang um, uh, kultura or amo um, ang um, um, tribe as uh, a Tiboli I am 21 years old so ang ang story nga before ko jud nga naging serious nga nagpangalagad kay Lord nga nagkasakit ko that time no nga uh, naay kanang uh, naay sakit nga ingon sa doktor sa ako nga uh, naay possibility nga maubos da akong buhok mo siya nga parang ang ang tawag ba nila is tipus ana. So that time naghunahuna ko Lloyd, ang sabay purpose nimo. Kay since pagkabata na ako is always nagasakit ana. But then that time nga nag, -nag -pray ko sa Ginoo, ingon ko, ah, Lloyd, kung naa kay purpose ako ang life, kung naa pa kay tawag sa ako ang kinabuhi, dili maubos akong buo. And yes, hangtod karon is mafeel jud nako nga ang kamaayo ni Lord sa ako ang life no dili jud ma-explain. O bata, o bata ang na O, o an say uh, vision ako, uh, akong pamilya nung nga ako ang kanang magkumpleto nga mag sa Ginoo o mubalik um, sa tribu. No, nga. Kung unsa ang pagtawag ni Lord sa uh, isip ni Boli, gusto na ko nga madalasab na ko sa akong mga katribu. Ano, nga. Dili lang nga, lang sa amo ang pamilya nga makita ang kamaay sa Dios gusto na mo nga true food sa amo ang life true food sa akong kinabuhi gusto na ko nga even in a young generation nga same food na ko gusto na ko nga be an example sa ilaha nga dili dili hindrance ang tribo ana dili hindrance ang pagiging batanon on uh, dili hindrance ang pagiging maulawon sa pagpangalagad sa Ginoo as long as uh, fully committed ka kay Lord as long as from the heart willing ka mo pagamit sa Ginoo God is always there nga maggamit yun sa ato ah Sa yung gato.

No, kung atong tanawon karon nga mga batan on lahi na kayo ang dagan sa panahon. No, nga kanang daghan ang mga young people or daghan ang mga batan on nga mas agipili ang kalibutan kaysa sa Dios. Uh, ingon sa ano Psalms nga panganduya or pangita ang kalipay diha sa Dios. Og hatagan kaniya sa imong gipanganduy. Uh, ako tamong mong gina-encourage tanan nga samtang naapay panahon, samtang batan-on pata ingon sa Dios, magpagamit ta diha sa Ginoo. Kaya nga no, ikaw ang piliun sa Dios nga mahimong matuman ang iyahang sugo. Ikaw ang gamiton sa Dios nga sa katapusang mga adlaw, no gamiton sa Dios sa mga batanon. Kung dili ka mo respond sa Dios, kung dili ni mo nga kanang i-receive si Jesus sa imong kinabuhi, mahimong sayang ang tanan. No, even, even na sa ato at tanan, no, mga young people, mga batanon, even makuha na nato tanan, nga ipangandoy nato sa life, kung wala si Jesus, is mahimong useless na mahimong kawang ang ating kinabuhi. Amen. Thank you so much, and salamat kayo. The sun, the only...